So ayan po sa likuran natin yung mga sellers. Uh, kasalukuyan po napakarami na ng mga sellers ngayon dito. Maya maya po papasadahan natin kasi pansin ko parang sobrang dami ng sellers ngayon. Sana ganun din karami po lahat ng mga customers natin. So samahan nyo kami sa Skipper Dean T V. Salamat po! Ito po mga American Bully. Ayan, oh, alaga ni Sir Chris. Ayan, ito po, mga gaganda yung mga alaga niya, lalaki oh. Alagaan nyo na lang, mga ano na po yan. Lampas three months old na po yan.
Magkano jack mo?
Ito, Jack Russell.
seven thousand po, babae. Five sa lalaki. Yan naman po ang jack natin, lalaki.
Doon sa side na yon, yung may mga accessories ng mga aso, pusa, mga ibon. Kay Kuya P B po yan. Na-feature ko po yan last time. Two weeks ago. Ito naman po yung side ni ano, pwesto ni uh, Sir Ian. Katabi namin, ito po yung sa amin. Ito yung kay Sir Ian, oh, puro pusa. Ang dami, ang gaganda oh. Grabe po yan oh. Tingnan nyo naman oh. Dito, one-stop shop kayo pagdating sa pusa. Marami kayong pagpipilian. Ilang layers to? one, two, three, four. four levels po yan ng cat cage. Ayan, siyempre, kailangan i-secure ang pusa kasi mas magaling silang climber kumpara sa aso. Eto nga, mabuti nga kahit naka wala sa wala sa loob ng cage, nandito lang sila sa ibabaw, pero siyempre masarap ang tulog kasi may electric fan sila. Ayan oh, kita nyo naman oh. Ayan po. Nga pala po, dito sa pwesto namin, siyempre sabi ko nga po sa inyo, pe-flex ko lagi. Ito yung aking mga toy poodles. Tatlo lang po dala ko ngayon. Itong black na to, dark choco, uh, possible mag-silver po yan. three months old po yan, female. eight five na lang po, complete deworms and vaccines. Tapos meron tayo ditong British long hair, dalawa. Magkapatid po yan sa tatay. Ito po, ang nanay at tatay, parehong imported. Ito yung tatay, imported. Yung, yung, yung isang yon. Ang nanay, island born. Ayan. Parehong three months po, parehong male. Bigay ko po dyan is ano, ten K, pero negotiable. Dito sa aking mga poodles po, eight five na lang, negotiable po. Ayan sir, oh, British long hair.
Ito yung lugar nila Sir J R tsaka J C. Ito yung kay Sir Gilbert. Ito, mga katropa natin to eh.
Yun oh.
Siyempre, sir, good morning po.
Good morning, good morning.
Kumusta? Yes, Sir Gilbert.
Ano, flex natin to.
Yes, sige po. Musta Boy.
Yes, meron tayong Shih Tzu.
Ashken Kennels. Isa lang po yan.
Ken Kennels.
Ayan, sir. Ayan po, mga kababayan.
Okay, meron tayong dalawang Shih Tzu.
Shih Tzu, ganda oh.
Yan. May pangalan niya, syempre, si Phoenix, saka si Lady. Mga female.
Imagine nyo, may, may pangalan na kagad oh.
Oo. Pwede, pares female.
Pares female.
Pwede banggitin ang presyo?
Ah, sige po.
six five.
Six. Wow, ganda.
Oo.
Tricolor tong isa.
Tricolor then bicolor. Ang bicolor niya, choco, dark, saka white.
Bicolor. Alam nyo, ano eh, ito talaga princess type.
Hmm.
Kasi napakaliit po.
Late lang yan. three months na yan.
Ayan oh, imagine nyo three months. Kita nyo kagad eh.
Then, dalawang vaccine na yan, legit.
Dalawang vaccine. Itutuloy nyo na lang po, siyempre.
Then, meron tayong male.
Ayan, male.
Yan. Yan, male, choco liver, three months.
Mga choco liver.
Yan, dalawang male. Si Ben, saka si Bem.
Ayan. Talaga yung mga pangalan eh, no?
Siyempre,
Di ba? Magkano naman po dyan, sir?
six five lang din po.
six five lang. Mga ilang vaccines na yan, sir?
Ah, isa pa lang naman.
Isa pa lang. At least meron na.
Meron, saka legit yan, wala tayong problema dyan.
Oo nga, yun.
Then, si Mimi. Si Mimi naman ay light choco.
Ayan. Light choco.
Uh, babae din.
Ay! Liver nose to, ha?
Nose pa rin yan. Yan. Yan po, ito six thousand din.
six thousand.
Ito naman si Lloyd. Saka si Anya.
<laughs> Sir, parang ano to, ha? Spy Family.
Tama!
<laughs> Oh, di oh, naiwan si Yor.
<laughs> Naiwan si Ur. Oh, yes, si Ur.
Ay, iyak yun.
<laughs> Yan, si Anya, saka si Lloyd. Yan, six thousand lang yan. Female, then male.
Male.
Yan, six thousand lang yan.
Yes. six thousand.
O, free pet bag tayo pag walang bawas.
Ayan po. Oh. Pag wala kayong tawad, uh, may libre na kayong pet bag.
Pwede tumawad, mayroon pa rin pet bag. Basta sabihin nyo, subscriber kayo ni Sir Skipper.
Ayun, oh.
At follower kayo ni Sir Skipper.
Siyempre, salamat po. Ayan po ang kanyang channel, oh. Pa-subscribe po, tsaka pa, pa-like, pa-follow, Ashken Kennels po. Tapos yun yung kanyang YouTube channel, Musta Boy. Tagallano, North Caloocan City po. Ayan, lahat ng kanyang details nandito na.
Bibili. Tatlo. Okay, tapos ano, ah, uh, mapapanood nyo sa Ashken Kennel yung pagbablog ko sa mga Shih Tzu ko regarding sa pagbabaksin.
Yon. Ayun.
Kaya regarding sa vaccine, kung may vaccine man po, wala tayong dapat pag-usapan. Meron tayong resibo na pagbabaksin at nagbablog tayo mismo doon sa vet clinic.
Yes. So, yung kanya pong vlog ay educational, tutorial. So, meron tayong tinatawag na basis kung paano yung sistema, which is okay, no po? Ang totoo po niyan, ang kailangan lang talaga natin ay alagaan at malaman kung paano yung personalidad ng aso.
Siyempre po sa mga breeders ay hiyang yan. Pero pagdating sa mga kanya-kanyang may-ari, nag-a-adjust sila. Parehas naman. Actually, ganun din ako eh.
Ah, parehas na.
May bago ako alagang pusa ngayon.
Ah.
Nag-a-adjust ako doon sa alaga ko. Ayan po. Baka may shoutout ka, sir.
Oh, shoutout tayo kay ano, kay Madam ng taga uh, Talon Tres. Uh, pinadeliver sa atin ni Sir June yung kanyang ano, kanyang French Bulldog doon. Maraming salamat, Madam.
Yun, oh.
Then si Ma'am Pami, si Ma'am Pami naman, ah, si Sir Ma'am Jennifer ng taga San Jose, ah, Antipolo.
Shoutout.
Nag-deliver ako si Lamris.
Yun. Very good.
Shoutout po sa inyo, Madam. Salamat.
Salamat po. Salamat.
Sir, thank you.
Ayun po ang number ni sir, ha. Lahat ng info nandyan na. Paki-subscribe po, paki-follow. Salamat po, sir.
Thank you.
Dito naman tayo kay ano, kay Sir Mel. Ayan, yung mga British short hair niya, tatlo. Etong isa, huwag niyo na itanong. Kasi ayaw niya ibenta. <laughs> Etong tatlo lang. Actually, kursunada ko itong tatlong to eh. Wala lang po ang budget ngayon. Nahiya nga ako. Kursunada, ang lalaking British short hair po nito. Lahat po to female. Pero extra large ang laki po nito. Hindi kayo mahihiya. Hindi kayo mapapaya. Yung nagbebenta hindi mapapaya sa laki po ng mga to. Hindi ko po to pina-plug o pina, pinopromote dahil may bayad sa akin. Ha. Libre po to. Hindi dahil katropa ko to. Libre lang ako merienda rito. Nye! <laughs> Joke lang. Joke lang. Ayan sir, magkano po bigay mo sa bawat isang British short hair?
Yan, bigay na lang po natin ano, uh, kay Skipper ng ano, uh, eighteen K negotiable.
eighteen K isa.
Oo, isa negotiable. Kahit alin po dyan ang piliin niyo.
Each. Yun.
Tapos free deliver pa po yan within N C R. Outside N C R, pwede natin pag-usapan yung pet transpo. Then, uh, tawid dagat, pwede po kayong humanap ng sarili ng uh, shipper, pero ingat po kayo, marami pong scammer ngayon na pet, sa pet group.
Correct. Tama.
Tapos, meron din naman kaming sariling pet, uh, pet uh, shipper, pwede kayo po ang mag-usap. Kumbaga, sa shipping fee, kayo na po bahala mag-usap doon. Basta sa pet lang po ako. Kasi alam naman natin, yung iba, di naman natin mapiplease yan. Yung iba kasi, ang isip kasi nila, baka sabihin nila may dagdag pa eh. Kaya mas maganda direktang shipper to buyer po ang mag-uusap.
Oo.
Kaya labas na po yung seller ng pet.
Tama po. Yun.
Sa ngayon, yun po yung ating available na mga pusa ngayon.
Ano number natin, sir?
Uh, pwede niyo po ako makontak sa zero nine two nine, three four nine, six two four two, tsaka po sa Facebook page ko po. Ito po yung aking Facebook page. Sa mga interested po na mag-avail ng British Shorthair ko yan.
Ayan po. Pets ni Ate Fred. Ayan.
Yan. Sa ngayon po, yan po yung ating mga available. Ha. Maraming maraming salamat po. Ha. Always like and share. Subscribe, follow, Skipper T V yan.
Yes, salamat.
Maraming maraming salamat.
Oh. Dito naman tayo kay Sir Nong.
Thank you.
Bossing. Anong dala mo rito, sir?
Morning po.
Ito po si Sir Nong.
Good morning po sa mga follower at subscriber ni Kuya Skipper T V.
Yes, sir. Oh, laki nitong dala-dala mo rito. Anong breed to, sir?
Scottish Straight. Scottish Straight po.
Scottish Straight.
Yan, ah.
Lalaki to?
Lalaki, seven months old.
Wow!
Hindi ba yung, hindi ba yung ano? Liko? Straight lang talaga yan, hindi yan liko.
Straight lang yan, hindi yan kamukha ko, lumiliko.
<laughs>
Bigay ko na lang po ng nine five, negotiable.
Astig yan ah. Eto naman isa.
Ito naman po ang ating Himalayan Persian.
Ayun, ang ganda oh.
Female, three months old. Bigay ko na lang ng six K, negotiable.
Nego babae to?
Babae po siya, blue eye.
Babae oh. Ayan, oh. Blue eyes oh.
Tapos yung ating tatago sa ilalim ah. British Persian. Five months old male. Ayan, bigay ko na lang po ng seven five.
seven five. Ayan oh. Ganda oh. Ganda niya no. Alam niyo po, hindi niyo na itatanong. Two, three weeks ago, nagkakursunada po ako bigla ng pusa.
Yes.
Out of the blue. At ang nagustuhan ko pusa, alaga ni Sir Nong.
Yun, oh. Sana all.
Kaya kinuha ko kagad. Ganyan kabilis po kausap yan.
Wala pong problema, basta tayo magkakasundo sa negotiation. Wala pong problema.
Ayan oh. Tsaka siyempre, doon tayo sa ano, mga mapagkakatiwalaan natin.
Yes, pwede po kayo magtanong sa akin about cats para ma-knowledge ko po kayo kung ano yung mga dapat at hindi dapat gawin.
Ano po number natin, sir?
zero nine one five, nine four zero, seven nine hundred.
Oh, yan.
Tapos, ito naman po yung ating F B. Follow na lang din po tayo. Yan. Yan, ito po. Boss Nong.
Ayan, ang kanyang ano.
Sakalam.
<laughs> Papalo na lang po. Salamat po, sir. Opo, salamat po.
Thank you. Ah, shoutout nga po pala sa lahat ng mga naka-avail nitong this last week. Hindi ko na po isa-isahin.
Sige po, salamat po, sir.
Thank you, thank you.
Opo, thank you po. Yeah. So, yung iba, busy pa. Mamaya tayo. Dito tayo kay Sir J R. Ito yung mga alaga ni Sir J R, oh. Mga Rottweiler, ang lalaki, oh. Tapos may corgi pa. Dito naman kay Sir J C. Apat na pug, ang gaganda. Mga stable na po yan kasi ano na eh, mga lampas three months old na more or less. Tapos meron siya rito mga Belgian. Ayan si Sir uh, J R. Good morning po. Ilan na po benta natin?
Wala pa po.
Wala pa. Pero magkakaroon yan, siyempre. Magkakaroon yan, magkakaroon yan, di ba? Tapos si Madam Bioli. Eh, ano natin yung kanilang mga alaga rito. Bossing, ang gaganda ng ano mo ha. Rottweiler mo, magkano po dito?
Yan sir, fifteen K.
fifteen K ang isa.
Negotiable.
Negotiable. Ayan. Ano to, male, female?
Ah, pa, puro ano po, puro kabayan.
Oh, grabe, puro female. Ipe-flex natin sa sir, ha? Okay lang? Hello, baby girl. Nako, nahihiya. Nahihiya. Alika, alika, alika.
Ay, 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 nahihiya, nahihiya. Sige, ayaw magpahawak. Dito tayo. Sa Corgi. Ito dito sa Corgi, sir.
Ayan, sa Corgi po, ah, dalawang female, dalawang male.
Dalawang female, mga dalawa.
Ah, complete vaccine on hand P C C I po.
Grabe.
twenty-seven sa babae, twenty-five sa lalaki.
Tigpo. Ang ganda ng katawan, sir. Tsaka ito. Puro babae na, sir. Babae pa yan, ha? Maganda.
Ang laki ng katawan niya.
Ito, ang liliit ng mga corgi ni sir, oh. Grabe.
Ito, dalawang female, dalawang male.
Magkano nga ulit?
twenty-seven tsaka twenty-five.
twenty-seven lang ang isa, oh. Tapos twenty. Panalo ka dyan, sir. Ganda po.
two months, one week lang yan, boss. two months, one week.
Ganda ng katawan, sir, oh.
Dalawang buwan at isang linggo lang yan.
Dito muna tayo. Picture mo yan. Oh, dito tayo kay ano. Dito tayo kay... Dito tayo kay... Busy pa si Tito J C. Dito muna tayo. Yung pusa. Yan. Ano pong breed to? Ano pong breed to, kuya?
Ano po yan? Ah, eh, ah, ang nanay po niyan, exo-Persian, yung tatay po British.
Ayun, oh.
Ah, gender po niyan, lalaki po.
Ang lalaki ng paa, oh. Laki, oh. Magkano bigay mo rito, sir?
six five na lang po yan.
six five na lang. Bait, oh. Kita niyo, hindi pa ako kilala nito, ha. Pero bait, oh.
Going three months.
Quality po yan. Oh. Ang ganda ng kulay. Cream. Parang kulay kape na may gatas. Sa Dachshund po, magkano?
Sa Dachshund, eight five naman po yan, babae, double double.
Yun, oh.
Kompleto bakuna na po yan.
Ano yun, oh. Ang liit, oh. Ang haba, oh. Agadog.
Kompleto bakuna na, babae.
<laughs>
three months and a half.
Three and a half months. Galing. Ito, nanginginain Labrador nila, oh. Magkano sa Labrador, sir?
Labrador naman natin, English Labrador, parehas babae, choco, three months old, may vaccine and deworm, ten K naman po isa niyan.
ten K isa.
O, ten K naman isa.
Dito sa pag, sir. Ang gaganda.
Yung pag naman po natin, ah, five months old, ah, may bakuna na rin po. Available tayo dyan, isang babae, tatlong lalaki. Bigay naman natin dyan sa babae, eleven, sa lalaki po, ten K.
Okay. Yun. Grabe. O, tanong mo kung ano number niya, no, ni Sir J C.
O, tapos po, sa lahat ng gusto mag-avail, ah, pwede nyo po ang kontakin sa zero nine one zero, one three three, nine one nine four, Kuya J C po.
Ayun, oh. Thank you po.
Thank you po, thank you po, thank you po.
Ayan. Text mo na.
Kita mo, meron. Magandang hapon po sa inyong mga la-, uh, sa inyong lahat, mga ka-Skipper T V. Pasensya na po, nabulo ng konti. Makati po kasi lalamunan ko. So salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking channel. At lagi po tandaan, mag-subscribe po tayo at ang ating pong kasabihan na own a pet and win a friend. So sa likod ko po, mapapansin nyo, uh, kanina po puno-puno ng tao yan. Actually, si Kuya P B nagsiset up na, pauwi na siya, preparation na po para pauwi. So ang dami pong tao dyan kanina, no? Punong-puno po ng mga sellers. Ayan, si Kuya yung mag-ibon, uh, pauwi na rin. At dito po, bakante na. So marami na po mga sellers na nag-uwian. Ilan na lang po kami dito. Uh, kami po yung mga nagbabaka sakali pa rin na mayroong uh, maging buyers pa o customers pa. Sana po ay uh, makapunta kayo dito palagi, Sabado at Linggo, oh, kada linggo po, Grotto Pet Market, San Jose del Monte, Bulacan, dito po sa tapat ng Grotto Church. Ano po? Ayan po yung mga iba pa mga kasama natin na kasalukuyan pong uh, naghihintay pa rin. Baka sakali kasi po kami, katulad ko po, sa Quezon City pa po kami nauwi. Sa totoo lang po, ma- uh, matraffic po ngayon sa kalsada pa uwi, sa N L E X, ganun din. So, siyempre, maghihintay kami na medyo pahapon na. Although ang oras ngayon po ay mag-alas tres ng hapon, kaya lang medyo kulimlim kasi sa Manila daw po kalakasan ng ulan ngayon. Dito po kulimlim, medyo malinsangan, pero so far po ay uh, hindi ganun kainit ang, ang sikat ng araw. So, yun po. Sa uh, muli po, nagpapasalamat po ako. Sana po kung meron kayong comment, please do not hesitate to type it down sa comment uh, section. At marami pong salamat ulit. This is Skipper T V. Have a great day po. Salamat po.